Ito na po yung mama naming monkey.
Monkey.
Nangunguha ng mga ano.
Nangunguha ng duhat.
Ang sama mo, bakit mo yung tinawag na monkey, ha?
Nangangakyat.
Ayun o, ang daming mga ano. Mga nakuha nila.
O, dyan, ito ko.
Na duhat.
Yan. Diyan rin.
Ano, ano?
Sana picture. Picture ba? Picture.
Duhat nang kita'y makilala.
Picturean mo.
Alam, makita na yung puwet mo.
Ang puwit daw, guray. Guday.
Madadahan. Magdasal muna. Baka mahulog ka.
Puwit na kagandahan.
Ayun o. Daming damo.
Kaya mo na, hugasan naman yan. Malinis yan. Ay, sus ko po, anak ng Diyos.
Uy, ang saya pala pag nasa taas ka.
Puno-puno na nga. Maliit.
Parang ayaw ko na bumaba.
Ay.
Uy, ate, dagdagan mo yan sa'yo, te.
<laughs> Oo.
Te.
Dagdagan mo daw yan.
Ayan po, ang dami.
Tama na to.
Sa iyon?
At ito po yung nangunguhang isa, pababa na po siya.
Ikaw lang? Gising na siya?
Yes.
May cookies
Hi.
Mama ko po to.
Praise the
At
May cookies ako.
Lord.
ito po ako. Hello!
Ha?
Ayan na po siya.
Gising na?
Uy, asan yung hagdanan ko?
Ay, ito!
<laughs> Nasa kilid.
<laughs>
Palagay dito, sis, sa gitna.
Ilagay mo sa kabila nun.
Tita, hindi, dito sa gitna po. Yung kanina.
Lagay mo sa
Yung dito sa ano, gitna.
Kaya ka na. Siya siya maglagay.
O, saan yung video, bibi? Dito, dito po.
Video ito.
Dito, ate. Sa gitna.
Alin?
Dito po sa gitna. Yan. Yan.
Sana yung cellphone ko.
Ayun. Yan lang.
Hindi nga ako nakapicture eh. Kasi napuno na yung...
Ayan na po, ang dami.
Ayun po, oh. Picture mo to.
Naka-video ito.
Pero ang dungis ko, <laughs> grabe.
Yak!
Hindi na nga ako mag-shirt.
Ew!
Ew. Tingin na. Alam, naipit yung paa ko, hindi na matanggal.
Ito na po siya.
Ala, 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 ala.
Ano mo siya?
Oh my God. Aray ko.
Sana yung ano mo, masandal.
Aray ko.
Ayun o.
Oh.
Oo, huwag ka maingay.
Hindi, si tita na.
Ang ingay mo kasi dyan eh.
Mayo sandal mo, kadiri naman sandal mo.
Nakakainis ka naman.
Ang ingay.
Pakaingay mo.
Ah, ito.
Baka hindi magustuhan niya. Ano mo na lang.
Hindi, ah, nabili ah.
Mamaya. Aray.
Ayun o, ang dami. Puno na.
Mamaya na lang ay pagdaan mo ulit.
Pahingi ng...
Ngayon, oh.
Gege, videohan mo ako,
Marami
Dala ko na.
be.
akong dala, oh.
Oo, dadaan ko.
Hello.
Papasok.
Ayun na po yung mama namin.
Idadaan ko.
Nag-success yung unggoy.
Ayun pa, oh. Lagay mo pa yan, oh.
Napagod na po siya.
Mga hilaw na.
May ilaw yan.
Masan yung cookies natin, ma? Ma. Yung ano?
Nandun sa supot. Tingnan mo ang akin, ah.
Wala ba yung sako?
Ganyan yan. Uy, wag yan! Hindi yan!
Yung may ano, may...
Naaron, oh.
Ay, nandun?
Opo.
Where?
Opo.
Where?
Ayun, oh, sa supot.
Supot.
Maghubad mo na ako ng shirt.
Agubad mo.
Wala ba makita yung ano mo?
Oh.
Bye-bye.
Paano yung ano shirt? Sir Heidi? Yung shirt.
Ay, hiramin mo na.
Dalhin ko na lang to.
Hiramin mo na.
Okay.
Nag-amoy buday.
Mauawa mo muna.
Amoy ano na to?
Kasi ako, hindi na ako. Hindi naman masyado si Hadlo.
Nag-amoy buday na.